Woohoo! Banis. Express lane.
Wala akong magiging bawas sa boss. Kasi parang hirap din sa rider ng ganito. Lalo na kinikita namin.
Nakikipagtawaran pa ang delivery rider na ito nang mahuli ng mga enforcer na dumadaan sa EDSA busway bandang Ortigas kaninang umaga.
Kung nanood kayo ng palabas kagabi, palabas ng balita, so may nakita, may naibalita pa rin sa TV itong EDSA busway na to. Maraming nahuli. May nakita ako, may napanood ako na nakikipagtawaran sa huli. Sa harap ng mainstream media, nakikipagtawaran siya. Pero wala silang pinalusot, tinuluyan pa rin. Yun ang naayon sa balita.
Paulit-ulit na ang paalala pero paulit-ulit ding may mga lumalabag sa pagdaan sa EDSA Busway. Kanya-kanya silang palusot at meron pang napaiyak pero di pa rin pinalusot.